Ang Exodo, talata 14 kabanata 14 ay nagsasabi, ang Panginoon ang makikipaglaban para sa inyo. Kayo ay mananatiling tahimik lamang. Kahulugan at interpretasyon, pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang talatang ito ay nagpapahiwatig ng ganap na pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Ang mga Israelita, sa kabila ng kanilang takot at kawalan ng kakayahan na lumaban sa mga taga-Ehipto, ay pinaalalahanan na ang Diyos mismo ang makikipaglaban para sa kanila. Ipinapakita nito na sa mga sitwasyon ng kahinaan o kawalan ng pag-asa, kailangan lamang nilang magtiwala at manalig sa Diyos. Kapayapaan sa harap ng panganib. Sinasabi ng talata na hindi kailangan ng mga Israelita na gumawa ng anuman upang iligtas ang kanilang sarili. Ang Diyos ang gagawa ng paraan. Ang manatiling tahimik ay maaaring mangahulugan ng pagpapakita ng kapayapaan, kawalang pag-aalala at pagtitiwala sa Diyos sa kabila ng napipintong panganib, pagsuporta sa mas malalim na layunin ng Diyos. Pinapakita ng talatang ito na may mga pagkakataon na ang Diyos ay nagpapakita ng kanyang kapangyarihan upang itaguyod ang kanyang layunin sa pamamagitan ng mga himala tulad ng paghati sa Dagat na Pula, kung saan pinalaya niya ang mga Israelita mula sa pagkaalipin ng mga Ehipsyo. Sa kabuuan, ang Exodo Kabanata 14 talutod 14 ay isang paalala ng walang hanggang pagmamahal at kapangyarihan ng Diyos na laging handang dumamay sa mga nananalig at nag-aalay ng kanilang buhay sa Kanya.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi mo sa iba, naway pagpalain ka ng Diyos. Hanggang sa muli.